Usap-usapan ngayon sa social media si Fyang Smith, ang tinanghal na big winner ng Pinoy Big Brother, Gen 11, matapos niyang kantahin ang isa sa mga pinakasikat na awitin ni Sarah Geronimo, ang Kilometro, sa kanyang kauna-unahang album launch at fan meet na ginanap sa New Frontier Theater noong Linggo, ika-22 ng Hunyo. Hindi nagtagal matapos ang kanyang performance ay agad itong nag-viral sa iba't ibang social media platforms. Nahati ang opinyon ng publiko, habang ang ilan ay pinuri siya, marami rin ang umalma at kinwestiyon ang kanyang performance. Para sa kanyang mga taga-suporta, naging inspirasyonal ang pagganap ni Fyang, at may ilan pang nagsabing malaki ang potensyal ng dalaga na maging isang malaking popstar sa bansa. "Ito na ang papalit kay Sarah G," komento ng isang fan sa isang viral video clip ng kanyang performance. May ilan ding nagsabing kitang-kita raw ang effort ni Fyang at deserve niyang bigyan ng pagkakataong makapasok sa mainstream music industry. Ayon sa kanila, makikita raw sa kanyang galaw at boses ang inspirasyon niya kay Sarah, kaya hindi raw nakapagtatakang kumanta siya ng isa sa mga iconic songs ni popstar Royalty. Sa kabilang banda, hindi natuwa ang ilang netizens sa paghahambing kay Sarah Geronimo. Ayon sa kanila, malayo pa raw ang lalakbayin ni Fyang bago siya maitapat sa isang veteranong performer gaya ni Sarah. "Respeto naman kay Sarah G," ani ng isang netizen. "Huwag nating basta-basta ipinapantay kung sino-sino sa kanya." Isa pang komento ang nagsabing, "Next to Sarah? Kilometrong layo pa. Hindi sapat ang confidence, kailangan ng husay, consistency, at credibility sa industriya." May isa pang nagsabing, "Marami ka pang kakaining bigas si Fyang. Huwag muna tayong magmadali sa pagbibigay ng titulong hindi pa nararapat." Bukod sa isyu ng paghahambing, pinuna rin ng ilan ang umano'y lip-sync na performance ni Fyang. Ayon sa ilang netizens, hindi raw live ang pagkanta niya ng Kilometro, at halata raw sa ilang bahagi ng awitin na hindi nagtutugma ang kanyang bibig sa audio. "Pag wala kayong respeto sa sarili niyo, respetuhin niyo naman si Sarah G, naka-lip sync na nga bumibitaw pa," sabi ng isa. May isa ring komentong nagsabing, "Kung wala kayong respeto sa sarili niyo, sana man lang respetuhin niyo si Sarah G, yung mismong kanta niya, ginawang parang karaoke performance lang." Gayunpaman, may ilang netizens na nagtanggol pa rin kay Fyang. Ayon sa kanila, hindi madali ang tumayo sa entablado lalo na kung baguhan ka pa lamang sa showbiz. Dagdag pa nila, kahit may lip sync, ang mahalaga raw ay ang intensyon ni Fyang na magbigay aliw sa kanyang mga taga-suporta at ipakita ang kanyang potensyal bilang isang performer. Hindi maikakailang may malaking pressure sa mga bagong artista tulad ni Fyang Smith, lalo na kung sila ay inilalagay sa spotlight at ikinukumpara agad sa mga haligi ng industriya.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Fyang hinggil sa mga batikos, ngunit nananatiling aktibo ang kanyang kampo sa promosyon ng kanyang unang album. Ang pangyayaring ito ay nagsisilbing paalala sa lahat kung gaano kabigat ang expectation ng publiko sa mga artistang nasa simula pa lamang ng kanilang karera. Bagamat marami ang humahanga, hindi maiiwasang may mga kritiko rin.